Hello! Good morning, madlang people! Tara, samahan niyo akong magluto. Ang lulutuin ko ngayon ay upo. Ito po yung mga ingredients ko.
Wow!
Ayan, upo. Hiniwa ko na po yung upo. Ito, tomato, garlic, onion, and shrimp. Yan po ang mga ingredients. Ngayon naman ay nagpainit na ako ng mantika at hinulog ko na ang bawang.
Generator.
At gisa-gisa lang po.
Titanium.
Pasensya na kayo sa kaserola ko. Ito, nakas, nagasgas po siya, kaya nagkaganyan. Pagkatapos naman ay ihulog natin ang onion. Pagkatapos ay halu-haluin lang natin hanggang sa mag-brown po siya. Ngayon okay na po ang garlic at onion ay hulog naman natin ang kamatis.
Conductor might is causing
Halo-haluin lang po natin hanggang sa maluto po siya. Ngayong okay na po, ihulog naman natin ang shrimp.
very nice.
Pagkatapos ay halu- haluin natin ang shrimp at yung mga ingredients bago natin ihulog ang upo.
Admit.
Halo lang po ng halo. Ngayon naman ay nilagyan ko na po siya ng paminta at asin. Haluin lang po natin. Ngayon okay na po, lagay na natin ang ating upo. Ngayon ay haluin lang po natin. Ngayon naman ay ilagay na natin ang ating tubig. Pagkatapos ay haluin lang po natin. Pagkatapos ay takpan hanggang sa maluto. Charan! Ngayon po ay luto na ang aking gulay na upo. Ang upo na masarap. Tara, kain na po tayo. Kung may natutunan kayo sa videong ito, i-share nyo at follow nyo ako. At see you on my next video.
Nukes are effective at taking
Thank you so much, madlang people.
We'll see.
Thank you for always supporting my videos. Thank you so much again.
Yeah, okay.
Bye for now.